Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Ipinasa ni Shushu ang isang imbitasyon sa kanyang guro. Kinuha ito ni Yun Lin, sinuri, at binasa ng malakas. Paanyaya sa piging ng matandang ninuno ng pamilyang Xia sa Ling Province. Ayon sa sabi-sabi, ang matandang ito ay kamakailan lamang lumitaw at naka-breakthrough sa antas ng Realm of Saving Lives, na nagpayanig sa buong Eastern Domain. Ngunit ang pag-imbita sa Xintian Sect sa isang napakahalagang piging na ito ay tila isang pagpapakita ng kapangyarihan, upang igiit ang reputasyon ng matandang ninuno ng pamilya Xia. Nang marinig ito, nagsalita rin si Hong Qingyi mula sa likuran. Ang matandang ninuno ng pamilya Xia, matapos niyang maabot ang Realm of Saving Lives, ay nakatanggap ng titulong False Immortal. Bagamat hindi ito maihahambing sa isang tunay na immortal, hindi rin siya basta-basta na pwedeng hamanin. Ang Xian Tian Sect ay marami nang naging kaaway sa nakaraan. Hindi kaya may panganib kung dadalo tayo sa piging na ito. Bahagyang tumawa si Ye Junlin at sumagot. Panganib, hindi yun alalahanin. Sumunod na lang kayo sa akin sa piging. Sa loob-loob niya ay nag-isip siya. False Immortal, napaka-impressive ba niyan? Ipapakita ko sa inyo ang tunay na relasyon ng Panginoon at lingkod. Ah, at maaari ko ring ipagyabang ang aking mount. Hehe, muling tumunog ang sistema, nagbigay ng bagong misyon. Isang bagong quest ang na-activate, dalhin ng host ang bagong mount sa piging ng pamilya Xia. Kapag matagumpay na napasuko ang buong lugar, makakatanggap ng espesyal na gantimpala. Nang marinig ito, natuwa si Yunlin at nag-isip. System, napakatamang oras ng misyon mo. Sabik na sabik na akong magpasikat sa loob. Excited na nagtanong si Xiaoji. Master, kailan po tayo aalis? Ngumiti si Ye Junlin at sumagot. Ngayon din. Samantala, si Hong Chi, na nakakunot noo pa rin gaya ng nakasanayan, ay lihim na nag-isip. Bakit kaya napakakumpiyansa ng taong ito? Kasabay nito, pinalo ni Yunlin ang kanyang mga daliri. Biglang kumilos ang mga ulap sa langit na para bang may dumating na bagong kapangyarihan. Ang mga demon beast sa ibaba ay agad nakaramdam ng matinding presyon at napuno ng takot. Ang mga disipulo sa sekta. Nagtaka ang mga disipulo at nagtanong, anong nangyayari? Umaatake ba ang mga demon beast sa ating sekta? Ang tanawin ng napakalaking nilalang sa kanilang harapan ay nagdulot ng matinding takot sa lahat.
Master, iyon ay isang Supreme Great Ascension Realm Demon Beast. Bakit ito biglang lumitaw dito? Hindi kaya ang isang immortal sect ang dumating? Namutla sina Xiao Deho at Su Yunlon, sabay nagtipon ng lakas, handang magsugal. Kahit saan man ito nanggaling, ito ay isang napakadelikadong sandali. I activate ang Sect Grand Protection Formation. Agad na pinaga niya ang Xin Tian Sect Grand Protection Formation. Si Hong Xian Yi ay nagulat ng nanginginig sa emosyon. Hindi ba't si Xiao Ji nga ito, hawak ang ulo at umiiyak. Ang dakilang demonyo ay narito na. Ngumisi si Junlin, iniisip. Hindi masama, hindi masama. Bata pa lang ito pero napakalakas na ng presensya. Natatakot ako na kahit magsama-sama ang 18 elder, hindi nila ito matatalo. At kapag ito'y tuluyang nagmature, mas lalo pa itong magiging nakakatakot. Dahan-daang umatras si Hang Ki, kinakalkala sa isip. Kung biglang umatake mula sa himpapawid ang sinaunang banal na hayop na ito, siguradong madadami ako, at tiyak na kamatayan ang sasapitan ko. Nanigas siya at sumigaw. Nakikita niyo ba ito? Ito ang kabayaran sa inyong mga kasalanan. Nina si Yunlin na makipagtalo pa at lumipad paitaas papunta kay Akuan. Nagulat si Hanki, iniisip. Ano ba? Hindi na ba niya iniingatan ang kanyang buhay? Bakit siya mismo ang lalapit para umatake? Huminto si Yunlin sa harap ni Akuan. Namangha si Hong Xian Yu at nagsabi, ano bang ginagawa ng taong ito? Pumapasok siya mismo sa bingit ng kamatayan at gusto pa kaming idamay. Ngunit bigla siyang napatitig ng malaki ang mga mata, hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Imposible, hindi ito totoo. Si Yunlin, sa halip na umatake, ay hinahaplos ang ulo ni Akuan at pinupuri ito. Mabait ka, tatawagan kitang Quan. Simula ngayon, sasama ka sa akin kahit saan. Ang tatlo sa ibaba, sina Su Yunlon at ang kanyang mga kasamahan, ay nagulat din at napasigaw. Hindi ito maaaring totoo, hindi ba't si Junior Brother Yun lang iyon? Hawak ni Yunlin ang ulo nito at tila napasunod ang halimaw. Mukhang matagal nang pamilyar ang Demon Beast kay Junior Brother Ye. May isang disipulong napabulalas. Mga kapatid, ang nilalang na ito ay kahawig ng nabasa ko sa mga sinaunang teksto. Ang pangalan nito ay Quan Pang, isang sinaunang banal na hayop.
Ayon sa mga aklat, kapag ito ay ganap na lumaki, napakalaki nito, kayang lumamon ng buong mga planeta at gumala sa kalangitan at sa iba't ibang mundo. Ngunit ang Quan Pang na ito ay mas malaki pa kaysa sa mga alamat. Sa palagay ko, dahil nasa yugto pa lamang ito ng kabataan. Kapag ito'y tuluyang nagmature, ang kapangyarihan nito ay hindi na maisusukat. Bumaba si Yunlin at pinakalma ang lahat. Huwag kayong magpanik. Ito si Quan Pang, ang aking alaga at sakay. Napaigtad si Su Yunlan at napasigaw. Nakakagulat. Ang sinaunang banal na hayop na ito ay mount pala ni Junior Brother Ye. Tunay ngang pinagpala siya ng kalangitan, o baka ito na talaga ang kanyang tadhana. Samantala, si Hong Chenyi na nakatayo sa likod ay nakakunot ang noo at galit na nag-isip. Ayon sa pinakamarunong na mga immortal noon, ang Quan Pang ay matagal nang nawala sa mundo. Ngunit ngayon, isang inapo ng Quan Pang ang biglang lumitaw, at higit pa roon, siya pa mismo ang pumiling maging mount ni Yunlin. Lubos itong katawa-tawa, bakit ganun? Ako na dumaan sa walang katapusang pagsubok sa landas ng demonyo, nagsanay ng walang tigil, pero nilalampasan lang ako ng isang tamad at walang pakialam na gaya niya. Bakit pati ang mga matandang makalangit ay siya ang tinutulungan? Ngumiti si Yi Junlin at nagsabi, Master, handa na tayo. Si Akuan ay sasama sa atin kaya't wala kayong dapat ikabahala. Pagkatapos ay sinapo niya ang kanyang baba at tinitigan si Akuan, iniisip. Pero parang may kulang pa. Itinaas niya ang kanyang kamay, bumuo ng seal, at biglang nagsabi. Ah, nahanap ko na. Gumamit siya ng spiritual energy upang ilipat ang buong sekta at inilagay ito sa likod ni Akuan. Sa sandaling iyon, tinaas ni Yunlin ang kanyang hinlalaki, kuntentong nagsabi. Eksakto, ngayon pwede na akong humiga ng komportable. Nandyan na, sigaw ni Su Yunlan, halos lumuwa ang mga mata. Ah, bahay namin yan. Nagsimulang maglakad si Junlin at tinawag ang mga disipulo. Mga estudyante, bilisan ninyo. Kailangan na nating umalis. Masayang sumagot si Xiao Ji. Sige, Shu Shu, akyat na kayo rito. Hinayla niya ng marahan ang laylayan ng kasuotan ni Hong Chenyi at tinawag. Yes, senior brother, ipinapatawag tayo ni Master na sumakay na. Bahagyang tumango si Hong Chenyi, ngunit sa loob-loob niya ay nagbubulungan. Inaamin kong kahanga-hanga ang taong may dakilang kapalaran. Ngunit hindi ako naniniwala na habang buhay akong yuyuko sa ilalim ng bubong ng iba.
Ang mga taong matiyagang nagtitiis at nagsusumikap ang siyang sa bandang huli ay aagaw ng kapalaran ng iba at gagawin kanila. Basta't hindi sumusuko, posible ang lahat. Pumalo si Akua ng buntot nito at biglang lumipad paitaas, dahilan upang mapasigaw ang lahat sa gulat. May isang disipulo ang napabulong. Sa pagdating ni Junior Brother Ye sa piging ng pamilya Xia, may mangyayari kaya? Matanda na ang pinuno ng pamilya Xia at isa na siyang immortal. Araw-araw na lang tayong nag-aalala. Ngunit kailan ba tayo pinabayaan ni Junior Brother Ye? Sa kabaligtaran, kung minsan nga wala siyang gulong idinudulot, nagagawa pa nating magpasalamat sa langit at lupa. Isa pa ang nagsabi, tama, ang pamilya Xia ay nagmamagaling at nais takutin ang iba, ngunit ngayong dumating ang tigre mismo sa kanilang harapan, tiyak na pagsisisihan nila ito. Sa silangang Dominion, ang Ling Province ay pinamumunuan ng pamilya Xia, at lahat ng puwersa sa buong silangan ay nagtipon dito. Ang matandang ninuno ng pamilya Xia ay naitaas sa antas na false immortal, dahilan upang maakit ang napakaraming angkan. Maganda ito, bulong ng ilan, habang mas maraming tao, mas nagiging karapat-dapat itong maging entablado ko. Sa isla ng pamilya Xia, sama-samang nagtipon ang lahat, nagpapakita ng huwad na papuri at pagbati. Binabati namin kayo, binabati namin kayo. Ang pamilya Xia ay nakapagluwal ng isang false immortal. Sa susunod na 300,000 taon, ang pamilya Xia ay tiyak na paprotektahan ng makalangit na kapangyarihan. Kayamanan nga iyon. Sobrang naiinggit ako. Bakit mo pa sinasabi iyan? Huwag mong isipin na dahil isa ka ng false immortal ngayon ay hindi mo na kayang makamit ang pagiging true immortal sa hinaharap. Yun ang antas ng pag-iral na nabubuhay ng milyong taon. Xia Young Master, sa tingin mo ba tama ang sinasabi ko? Bilang tuwirang inapo ng pamilya Xia, hindi ba't mas mataas na ang katayuan mo? Huwag mo nang limitahan sa Ling Province lamang. Kaya mong kontrolin ang buong silangang Dominion. Maangas na ngumiti si Xia Young Master, marahang iwinawasiwas ang pamaypay sa kanyang kamay. Sobra naman kayong magpuri. Huwag kayong mag-alala, pamilya tayong lahat dito. Ang pamilya Xia ay tiyak na mag-aalaga sa inyo. Muling may nagtanong. Ngayon, naisip ko lang, nakapagpadala na ba ng paanyaya ang pamilya Xia sa Xiantian Sect? Buong pagmamalaki itong sinagot ni Xia Young Master. Siyempre, ang hindi ko lang alam ay kung may lakas loob ang Xiantian Sect na magpadala ng tao. Ngunit mag-ingat kayo, huwag basta-bastang magdala ng kung sino-sino at gamitin ang pangalan ng pamilya Xia. Kung hindi, baka hindi man lang sila makapasok sa aming pintuan.
Isa na namang tanong ang lumutang. Eh, paano kung si Yunlin mismo ang pumunta? Sa narinig, hindi napigil ang higpitan ni Xia Young Master ang kamao sa pananabik. Kung gayon, hayaan niyo siyang dumating. Para maintindihan niya kung gaano katatag ang pundasyon ng aming pamilya Xia dito sa Ling Province. Pagkarinig nito, napilitan ang lahat ng ngumiti at sumang-ayon. Tunay ngang may nakapanghihilakbot na aura si Young Master. Kahit na si Yunlin ay isang iginagalang na nilalang, kapag hinarap niya si Young Master, tiyak na magpapakumbaba rin siya at mag-aalay ng tagay. Haha, tama iyon. Sa katunayan, may false immortal na angkan ng pamilya Xia. Kahit gaano pa kalakas ang isang kagalang-galang, paano siya maikukumpara sa false immortal? Sa mga sandaling iyon, mayabang na nag-isip si Xia Young Master. Ye Junlin, ano bang silbi ng kasikatan mo? Sa harap ng batang ito, kahit ang mga dragon ay kailangang yumuko. Ngunit biglang napapikit ang isang matandang lalaki, nakatingin sa malayo at nabulalas. Langit, ano yung bagay na iyon doon? Dumiretso ng pasugod si Akuan, ang napakalaking katawan nito ay umaalingawngaw ang nakakabighaning presensya. Ang kapangyarihang iyon ay yumanig sa paligid, kaya't ang mga sasakyang pangkalawakan ay halos magkabali-baligtad. Lahat ng tao mula sa isla, gayon din yaong mga nasa mga barkong pangkalawakan, ay nagsilabas ng nagmamadali, nanlalaki ang mga mata at namangha. Ano iyon? Anong uri ng halimaw na espiritu ang hayop na iyon? Nararamdaman ko ang aura ng isang kagalang-galang. Baka si Quan Pang ba ito? Ngunit matagal nang nawala ang sinaunang banal na hayop na iyon. May biglang nagsabi, Siya Young Master, may makapangyarihang nilalang na nakasakay kay Quan Pang na dumalo sa piging. Ang paglitaw ni Quan Pang ay isang napakapalad na palatandaan. Diyos ko! Ang magkaroon ng isang banal na hayop na nasa antas ng sukdulan bilang sakyan, napakalaking biyaya nito. Hindi na nakapagtataka kung bakit may koneksyon ang matandang ninuno ng pamilya Xia sa ganoong kapangyarihan. Lalong lumaki ang yabang ni Xia Young Master. Nilinis niya ang lalamunan at sinadyang kunin ang atensyon ng lahat bago magsalita. Tama, ang panauhin na iyan ay may ugnayan sa aming matandang ninuno. Ayon sa aking mga magulang, noong ipinanganak ako, siya mismo ang nagpakita at nais pa nga akong ampunan bilang anak.
Ngunit inisip ng aking mga magulang na masyadong mabigat ang relasyong iyon kaya tinanggihan nila. Sa pagbalik tanaw, nakakalungkot isipin. Pagkarinig nito, lalo pang lumakas ang pagkamausisa ng lahat tungkol sa taong nakasakay kay Akuan. Totoo ba ang kwentong iyan? Hindi na nakapagtataka kung bakit kakaiba talaga ang pamilya Xia, pero sino kaya talaga ang makapangyarihang bisita na iyon? Tumawag si Xia Young Master paitaas. Maaari ko bang malaman kung aling kaibigang Dawista ang dumayo mula sa malayo upang dumalo sa piging na ito? Nais kong magpahayag ng pasasalamat. Nang marinig ang tanong, casual na sumagot si Yunlin. Ang dumating ay mula sa Xian Tian Sect. Ako si Yunlin. Pagkarinig nito, hindi naiwasan ng lahat ang mamangha at magsimulang magbulungan. Si Yunlin. Kaya pala, sinasabi nilang ang Xian Tian Sect ay sinaunang sekta. Dati nag-aalinlangan pa ako, pero ngayon naniniwala na ako. Kung si Quan Pang mismo ay kumikilala sa kanila, ibig sabihin, napakalalim ng kanilang pundasyon. Sa sandaling iyon, nabigla ang Xia Master at napasigaw. Eh ano, paano naging siya? Nagtinginan ang lahat sa kanya ng may pagtataka. Xia Young Master, hindi ba't sinabi mo? Ngunit mahigpit na iwinasiwas ni Xia Young Master ang kanyang pamaypay, habang dumidilim ang kanyang mukha. Sa isang bantang tono, nagsalita. Ano ba talaga ang sinabi ng batang ito? Pinapayuhan ko kayong mag-isip ng mabuti bago kayo kumilos. Siyempre, walang sino man ang naglakas loob na gumalaw. Sila'y nagtaas ng kamay at sumagot. Wala, wala kaming narinig. Hindi nagsabi ng kahit ano si Young Master, dagdag pa ng isa, ngunit sa loob-loob ay isinumpa niya ang taong ito bilang isang napakawalandiya at makapal ang mukha. Bumaba ang ninuno ng pamilya Xia, nasa unang yugto ng Life-Saving Realm, nakalagay ang mga kamay sa likod, at nagsabi ng may pagtataka. Hindi ko inasahan na may makakakontrol kay Quan Pang, at isa pa palang nakababatang disipulo mula sa Xian Tian Sect. Sabay-sabay na nagbigay galang ang lahat, nakayukong nagtipon ng kamao at nagsabi. Pagbati, matandang ninuno. Habang lumalapit si Akuan, Quan Pang, na kanyang sinasakyan, tumitig ang ninuno ng pamilya Xia at napabuntong hininga, may bahid ng panghihinayang. Kung makakamtan lamang ng pamilya Xia ang ganitong banal na hayop, tunay na napakalaking biyaya sana. Kung hindi lamang dahil sa kamakailang ipinakitang lakas ng Xian Tian Sect na yumanig sa silangang Dominion, at ang makapangyarihang likuran ni Kupang, tiyak gugustuhin kong agawin ito.
Gayunpaman, ngumiti siya at lumapit ng may kaaya-ayang anyo. Ah, kaya pala, isang iginagalang na kagalang-galang ang siyang dumalo sa amin. Tunay na karangalan ito para sa pamilya Xia. Sa sandaling iyon, biglang lumitaw ang sistema at nagpakita ng abiso. Binabati kita, host, natapos mo ang misyon. Ang gantimpala ay 50 ulit na pagbilis ng automatikong pagsasanay sa lahat ng kakayahang mahiwaga. Suri ni Yunlin. Hindi masama, mukhang ang pagkakaroon ng isang sakyan ay talagang mainam. Kahit ang huwad na immortal ay kailangang magpakita ng kaunting paggalang. Tila makatuwiran ang gantimpalang ito. Bahagya siyang natawa at nagsabi, "Ako ay kumakatawan sa Xian Tian Sect. Binabati kita sa iyong bagong antas sa realm ng pagsadyap ng buhay." Nagbigay galang ang matandang ninuno ng pamilya Xia at sinenyasan. Pumasok kayo, pakiusap. Pumasok si Yunlin kasama ang kanyang dalawang disipulo habang nagbubulungan ang karamihan. Sabi nila sa Buddha Prefecture, isa raw siyang lumang demonyo, pero ngayong nakaharap natin siya, napakakisig niya at walang nakakatakot na aura, taliwas sa mga bulong-bulungan. May nagmungkahing bulong. Tingnan niyo, ang babaeng nakapulang kasuotan sa tabi niya ay ang pinakamatandang disipulo ni Yunlin. Sa labas, tinatawag siyang Hong Ferry. At mayroon ding isang maliit na kasamang hindi pa natin nakikita ng malinaw ang mukha, ngunit tiyak nakaakit-akit din siya. Mukhang malayo sa itsura ng kontrabidang ikinakalat sa mga bulong-bulungan si Yunlin. Nagningning ang mga mata ni Xiao Ji nang makita ang masasarap na pagkain sa mesa at masiglang bulalas. Ang daming masarap na pagkain. Hong Senior Brother, tingnan mo roon. Masayang tumawa si Yunlin, hinaplos ang ulo ng batang disipula at nagsabi. Xia Ji, kung gusto mong kumain, sige lang. Mabilis na tumakbo si Xiao Ji papunta sa hapag, ngunit nagtanong pa rin. Totoo, kung ganon, hindi na ako magpapakipot. Lumapit si Xia Young Master na tila gustong makipagkaibigan. Tiningnan siya ni Yunlin na may pagtataka. Sino ba naman itong Mokong? Malapit ba talaga tayo? Nagpatuloy sa pagmamagaling si Young Master. Ako ang anak ng tuwirang linya ng pamilya Xia, direktang inapo ng aming matandang ninuno. Sa harap ng lahat, walang pakialam na pinungos ni Yunlin ang ilong at malamig na nagtanong.
Ano bang pinagsasasabi niya? Masayang nagdagdag pa ng salita si Young Master. Walang problema, hindi pa naman huli para makilala natin ang isa't isa ngayon. Diretsyong tumalikod si Yun Lin at nagsabi, anong kinalaman niyan sa akin? Nag-uumapo sa galit si Young Master sa loob ngunit napilitan lamang kumuyam ng bagang sa labas. Sa isipan niya'y umuukilkil, ako ang batang Panginoon ng pamilya Xia. Ako ang magmamana ng pagiging pinuno ng CIF family balang araw. Ang aking ninuno ay isang huwad na immortal. Paanong nakakainsultong tinatawag akong country bumpkin nitong hampas lupang ito? Napansin niyang sinusuri siya ng mga nakatatandang nakapaligid kaya lalo siyang nahiya. Bigla siyang pasiga na bumaling. Ano bang tinitingnan niyo? Hindi inaasahan, napatingin siya kay Hong Qianyi at agad siyang natulala sa kagandahan nito. Ito pala ang pambihirang henyo na tinalo ang banal na anak ng Immortal Sect, tunay siyang kahanga-hanga. Sa itsura at karisma na ito, wala talagang may kukumpara ang mga babaeng pinaliliguan ng aking palasintahan. Ang ganda at ugali ni Hong Qianyi ay nakakaakit sa puso ng batang Panginoon, higit pa sa mga magagandang mukha na dati naglalaro lamang sa kanyang tabi. Hindi matatakasan ang kanyang alindog. Sa isip ng batang Panginoon, naniniwala akong basta lumapit ako, mahuhulog siya sa aking walang kapantay na karisma. Kapag nakuha ko siya, magagamit ko siya upang kontrolin si Junlin. Habang pumipitas ng bulaklak si Hong Qianyi, lumapit mula sa likod si Xia Young Master at nagsabi, mahilig ba si Hong Fairy sa mga bulaklak? Ang bulaklak na ito ay tinatawag na Yi Flower, ang pinakaangkop na bulaklak para hanggan at napakabihira. Sa buong pamilya Xia, anim lamang ang naipon namin. Ngunit kung gusto ito ni Hong Fairy, kunin mo na. Isang munting handog lamang mula sa akin. Bahagyang lumingon si Hong Qianyi, napabuntong hininga ng walang anumang ekspresyon, at nag-isip. Tanga mula sa gitnang rehiyon. Ang bulaklak na ito ay tinatawag na spirit flower at maaaring gamitin upang gumawa ng spirit-enhancing pills. Isa itong mataas na uri ng material at napakabihira, ngunit ginagamit niya lang itong palamuti sa florera. Sino ba talaga ang hamak dito? Muling nagtanong ang batang Panginoon. Hong Fairy. Tumalikod si Hong Qian at malamig na sinabi, huwag mo akong tawaging Fairy. Ako'y isang lalaki. Nang inag sa kahihiyan si Xia Young Master ngunit pilit pang ngumisi at tumawag.
Hong Fairy, tunay kang nakakatawa. Sa isang napakagandang anyo gaya ng sa iyo, pati biro'y kahanga-hanga. Ano kaya kung bumalik ka sa aking silid at magbahaginan tayo ng karunungan sa pagkultiba? Biglang tumalim ang tingin ni Hong Qianyi. Kung patuloy mo akong guguluhin, magsisisi ka. Laki ng mata ni Xia Young Master na para bang nakakita ng nakakatakot na tanawin. Ano ito? Bakit pakiramdam ko na sa harap ng malaulap na pulang aninong ito, kahit ang aming matandang ninuno na huwad na immortal ay isa lamang insekto? Nanlumo siya, nanginginig, at sa matinding takot ay napaihi sa sarili. Pagkaraan, lumuhod siya sa harap ni Hong Qianyi. Nagulat ang lahat at nagsigawan. Tingnan niyo, si Xia Young Master ay nabaliw. Lumuhod siya kay Hong Fairy. Ito ba ang pinakabagong paraan ng panliligaw? Maitim ang mukha ng pinuno ng pamilya Xia na nakatayo sa likuran. Lumapit siya at mariing sinampal ang kanyang anak. Ikaw na kaiya hiyang hanggal. Paulit-ulit pa nitong sinasabi, ama at anak, napakalaking kahihiyan. Lumapit siya kay Hong Qianyi at mahina hong nagsalita. Hong Fairy, kasalanan ko ito. Hindi ko naituwid ng tama ang aking aso. Napabuntong hininga si Hong Qianyi at malamig na tumugon. Ako ay